Yun, ito si Kabayan, siya yung maswerteng nabunot natin nung nasa Jeddah ako. Ngayon lang natin siya mapapadeliveran kasi ngayon lang ako nakauwi ng Riyadh. So, ngayon lang din available yung driver namin. Marami-rami akong ibibigay kay Kabayan para matuwa naman siya. Meron siyang mga request pero sikreto na lang yung request. Pero kahit paano nabigay ko naman yung request ni Kabayan. So, hindi ko man maperpekto pero I do my best para mabigay yung mga request ninyo. So, ito na.
Feel the breeze as the world goes by. Mamang Guard with the watchful eye. Reggae rhythms in the heart of the street. Life is a dance, feel the beat. Chillin' vibes, let the music flow. In the city lights, watch the kindness go. Mamang Guard, guide us through the night. With reggae tunes, everything's alright. Watch the sunset and rise again. Mamang Guard stands as our friend. In every moment, in every scene, feel the love in the air so serene.
Yan. Hello, Mamang Guard. Nakuha ko na po yung free food niyo galing sa inyo. Thank you, Lord. At sana pagpalain po kayo ng Panginoon. May God bless you. Legit na legit talaga. Kaya guys, follow niyo na po si Mamang Guard sa Free Food ni Mamang Guard sa Facebook at sa YouTube channel niya. Salamat! Legit na legit talaga. Promise.
Yun, delivery successful na yung ano natin, pinadelivera natin Kabayan. Medyo malayo-layo si Kabayan pero sinikap natin mapadeliveran sa available na driver. So sa mga susunod na araw, sa mga susunod pa na papadeliveran natin, stay tuned. Mga kabayan, nag-schedule kami while on live dito sa YouTube channel natin. So abangan nyo yun. Mag-schedule tayo ng free foods while on live. Baguhin natin yung sistema. Hihingi ako ng pabor sa inyo na suportahan nyo yung YouTube channel ko para mas marami pa ako mabigyan mga kababayan nating OFW. So mas lalawak pa yung network natin na mabibigyan. So tulungan lang tayo dito. Suportahan nyo yung YouTube natin mga kabayan para mas marami pa tayong mabigyan mga kababayang OFW. Katulad ng lagi kong sinasabi, suportahan natin ang mabuting gawain sa kapwa. So God bless. Thank you.